Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, una sa lahat ay papuri at pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kataas-taasan na siyang nag-iisa nating tagapaglikha, na tayo ay kanyang muling pinagsama-sama sa araw na ito upang uh, magtalakay, mapag-usapan natin ang uh, ating pananampalataya. Hmm. So kapag pinag-usapan natin ang pananampalataya, walang ibang nakasasa- nakasalalay dito maliban sa kaligtasan. Hmm. Kaligtasan ang pinag-uusapan natin pagka ang paksa natin ay tungkol sa pananampalataya. No? Kaya, kinakailangan suriin natin yung ating paniniwala, yung ating pananampalataya, kung ito ba ay totoo, ito ba ay matibay na uh, may matibay na mga ebidensya, pruweba na itong pananampalataya na ito ay ito yung totoong pananampalataya, sapagkat iisa lamang ang totoong pananampalataya. Isa lang, hindi marami. No? At ang pananampalataya na uugnay sa buhay ng tao bilang daan na maghahatid sa atin sa kabilang buhay. So, yun ang pinag-uusapan natin pagdating sa pananampalataya. Kaya yung iba pagdating sa usaping pananampalataya, scared na sila, hindi sila interesado. Bakit? <clears throat> Kasi hindi nila alam kung para saan yan. Hindi nila alam kung anong kaugnayan nito sa kanilang buhay. Sabi nga nung isang brother natin na balik Islam na dat, na uh, broadcaster, tiga Quezon. Sabi niya dati, ang paniniwala ko, sabi niya, ang pananampalataya parang uh, daan lamang ng, kumbaga parang uh, pagtakas.
No? Na kapag ka may problema ka, nandoon ka. Sabi niya, ako dati, ganyan ang paniniwala ko. Minsan makikita mo ako doon sa simbahan. Minsan makikita mo ako doon sa ibang mga what, grupo. Nakikiaya, nakikiiyak, nakikipalakpak. Yan. Yun ang alam ko. Pananampalataya na yun. Yan. Hanggang sa natuklasan ko, sabi niya, ang Islam. Na, na dito sa pananampalataya Islam, dito mo mauunawaan kung para saan ito pananampalataya mo. No? Ang paniniwala para saan. So, ang tao nabubuhay sa mundo at aalis, pupunta sa kabilang buhay, at dalawa lamang ang pagpipilian niya. Dalawa lang ang pagpipilian natin pagdating sa kabilang buhay. Paraiso o impyerno. Yan. So dito pa lamang sa buhay natin dito sa ibabaw ng mundo ay tinatahak na natin ang ating landas papunta doon. Kaya kung tama yung tinatahak mong landas, dadalhin ka niya sa paraiso. Pero kung mali, dadalhin ka niya sa impyerno. Ha? Iisa lang yung pinadala ng nag-isang tagapaglikha na daan tungo sa kaligtasan. Iisa lang. Ha? Kaya, habang tayo nabubuhay, kinakailangan gamitan natin ng talino. Ha? Huwag tayong basta-basta sumunod o maniwala sa mga sinasabi, hahanapan natin ito ng patunay. Yan. So yun ang kaugnayan ng pananampalataya sa ating buhay. Ito yung magdadala sa atin sa kabilang buhay. Ito yung daan magdadala sa atin sa kabilang buhay. At ito ay minsan lang itong mangyari sa buhay natin. <clears throat> Wala tayong second chance. Walang pangalawang pagkakataon. Kapag ka natapos yung buhay natin sa mundo at lumipat na tayo sa ikatlong yugto ng ating buhay, sa ating libingan, kung doon mo pa lamang malalaman na ikaw pala ay naliligaw, wala ka ng second chance. Walang U-turn. Hindi ka na pwedeng bumalik. Ha? Puro diretso lang. Wala nang pabalik. Habang nabubuhay ka, yun, may meron pang pabalik.
Ha? Pwede kang mag-U-turn. Ibig sabihin, pwede kang umiba ng landas. Ha? Pero pag dumating na yung kamatayan, tapos na. Yan. So, paano natin kikilatisin o kikilalanin yung tunay na pananampalataya? Ha? Ano yung mga palatandaan para masabi natin na ito ay totoong pananampalataya? Muna tayo dun sa mga dalil. Yung mga qualities, mga katangian ng pananampalataya. Ha? Unang-una, ang tunay na pananampalataya, ang totoong pananampalataya ay nagtuturo ng ganap na pagkilala at pagsamba sa nag-iisang tunay at tanging Diyos lamang. Ha? Pagka inuutusan ka ng pananampalataya na yan, na kilalanin at sambahin ang nag-iisang tunay at tanging Diyos lamang, yan ang number one. Bakit? Ito ang aral ng lahat ng mga propeta. Ito yung pinagkaisahan ng lahat ng mga propeta na mensahe. Ha? Lahat ng propeta ay nagturo ng pagkilala at pagsamba lamang sa nag-iisang tunay at tanging Diyos. Ha? Pangalawa, nagbabawal sa pagkakaroon ng ibang sinasamba maliban sa Allah. Ha? Yun ang pangalawa. Kasi kung ang iyong pananampalataya, hindi ka binabawalan na kumilala ng ibang Panginoon, ibang Diyos, maliban sa Allah, hindi ka niya binabawalan. Bagkus, ini-encourage ka, tinuturuan ka pa na ganun. Ba? Pag manalangin ka, iba yung tinatawag mo. Samantalang yung inaasahan mo na sasagot ay yung tunay na Diyos. Hindi mo naman yung mga sumasamba sa iba maliban sa Allah, hindi naman yun umaasa na sasagutin siya nung sinasamba niya. Umaasa siya na sasagutin siya ng tunay na Diyos. Ha? Pero, ginagawa niya yun kasi yun ang nakamulatan niyang katuruan. Diba? Ang sabi na Allah sa Quran, Qalu hasbuna ma wajadna alayhi abana. Sinasabi nila, sapat na kung ano yung kinamulatan namin mula sa aming mga magulang. Wala na. Sarado.
Hmm. Kaya, ang isang tunay na pananampalataya, binabawalan ka. Bakit? Eh kasi talagang ipinagbawal yan ng nag-iisang tagapaglikha, ipinagbawal ng mga propeta. Lahat ng mga propeta, nagbigay sila ng babala hinggil sa bagay na to. Ang pagtatambal o pagsamba sa iba maliban sa Allah. Bagat ito ay kasalanan na walang kapatawaran, pinakamabigat na kasalanan. Pero kung hindi ka binabawalan ng pananampalataya na iyong tinatangkilik, ay mag-isip-isip ka. Ha? Hmm. Tulad ng sinabi sa akin ng isang kabayan natin. Pwede naman daw kahit na anong pananampalataya. Dahil wala daw pananampalataya o walang relihiyon na nagtuturo ng masama. Oo, oh, yun ang sabi niya. Wala naman relihiyon na nagtuturo ng masama. Ibig sabihin, kahit alin dyan. Kasi basta gumagawa ka ng kabutihan eh. Eh lahat naman ng relihiyon nagtuturo ng kabutihan. Sabi ko, sige nga, tingnan natin kung tama yung katwiran mo. Ano ba ang number one sa sampung utos na ibinigay kay Propeta Moses? Ha? Number one sa sampung utos. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ha? Huwag kayong gagawa ng anumang larawan ng anumang nilikha na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod alinman sa mga Diyos-Diyosang yan. Sapagkat ako ay mapanibughuin, sabi niya. Parurusahan ko ang sino mang aayaw sa akin, pati na ang kanilang mga anak, hanggang sa ikaapat na salin lahi. Yun ang warning dun. Napakabigat. <clears throat> Ba? Anong? Anong pananampalataya ang nagtuturo ng ganap na pagkilala at pagsamba sa nag-isang tunay tayong Diyos lamang at nagbabawal ng pagsamba sa ibang maliban sa tunay na Diyos? Islam lang. Lahat ng pananampalataya maliban sa Islam, ini-encourage niya yung mga followers na manawagan, manalangin hmm. sa iba maliban sa Allah. Hmm. Yan. So, sinanay ang mga followers na bow lang ng bow. Kaya sila tinawag sa Quran na nangaligaw.
Dalawa yun eh. Suratul Fatiha na binibigkas natin palagi. Gairil magdubi alaihim. Ha? Hindi ang landas ng mga uh, kinamuhian ng Allah, kinagalitan ng Allah, at hindi ang landas ng mga nangaligaw. Yung mga kinamuhian, kinagalitan, kinapuutan ng Allah, ito yung mga Hudyo. Ha? Yan ang tinutukoy doon, mga Hudyo. Bakit? Kasi alam nila ang totoo, subalit hindi nila ginawa, hindi nila sinunod, hindi nila ipinangaral. Ha? Kaya sila ay kinamuhian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kinagalitan. Ang tinutukoy doon ng mga nangaligaw, yung mga nag-aangkin ng mga Kristiyano. Bakit nangaligaw? Kasi nga, yun na. Pag si father ang nagsasalita, bow. Pag si pastor nagsasalita, bow. Hindi na, hindi na sinusuri kung tama o mali. Pag si ministro, bow. Ministro yan eh. Na. Kaya sila nangangaligaw. Sa Islam, hindi. Individual, kinakailangan mag-aral. Alamin mo kung ano yung totoo. Yan. Kaya, yung isang bata na nakikinig sa misa, sinabi ng pare, gumawa kayo ng request, sulat.